Ako, si Ferdinand E. Marcos, bilang Presidente ng Republika ng Pilipinas, ay dinideklara ang martial law.
Attention passengers, our plane will now be boarded. Please go to your assigned seats. Thank you. Attention passengers, please fasten your seatbelts. Thank you.
Oh, guys, look! Ninoy is here!
Oh, Ninoy is here!
Senator Ninoy Aquino, how do you feel going back to Manila?
Well, I'm really excited going back to the Philippines. I really miss my home.
And what is your comment about the assassination threat?
Well, assassination is part of the politics. So if Marcos decided to assassinate me, so let it be.
Attention passengers, the plane has now landed in the Philippines. Please take care of your belongings and be prepared to go off the plane. Thank you. Attention passengers, the plane has now landed in the Philippines. Please take care of your belongings and be prepared to go off the plane. Thank you.
Mga ulat mula sa nagbabagang balita. Kani-kanina lamang sa Manila International Airport ay nabaril ang ating minamahal na Pangulo, na Senator Ninoy Aquino, na ngayon ay nagpatawag ng live na press conference ang ating mahal na Pangulo na si President Ferdinand Marcos kasama ang kanyang asawa, ang ating First Lady Imelda Marcos.
I already give my condolence and show some love to Aquino family.
President Marcos, ano po masasabi ninyo tungkol sa kabi-kabilang rally na nagaganap ukol sa pagkamatay ni Senator Ninoy?
Para sa akin, wala akong pagkakasala. Malinis sa aking konsensya at nakapag-abot din ako ng pakikiramay sa pamilya ng Aquino. Matalik ko rin kaibigan si Ninoy Aquino, kaya hindi ko yun magagawa sa kanya. Yun lamang at maraming salamat.
At ngayon, nakapagbigay na ng komento ang ating mahal na Pangulo. Ngayon ay nasa St. Ignatius Chapel ang ating dalawang reporter na si Camille Tixon at si John Paolo Manalo. Hello Camille, kamusta na nagaganap dyan sa St. Ignatius Chapel?
Yes, tama ka, Bea. Kakaulat nga lang na namatay ang ating pinakamamahal na senador na si Pangulo Senador Ninoy Aquino.
Ang dami.
Ngayon, papakinggan natin ang saloobin ng lahat na nagmamahal kay Senador.
Nandun sa kabila. Hindi.
Nasa kabilang dako si John Paulo Manalo upang magtanong sa ating kay Ginang Aquino. Paulo?
Tama ka dyan, Camille. At ngayon, nandito tayo ngayon sa St.
Migo, yung burol.
Ignatius Chapel. Kasama ko ngayon si Mrs. Aquino. Mrs. Aquino, ano po ang nararamdaman niyo sa nangyaring pagkamatay ni Senator Benigno Aquino?
Oo.
The truth, I am deeply hurt and shocked, and I can't even explain how much I am in pain right now. Imagine your husband getting off the plane, then getting shot right away. I wasn't even there to witness his death, so I just demand, I demand justice. I demand justice for my husband and for my family. That is all.
Maraming maraming salamat po, Ginang Aquino. At kami po ay lubos na nakikiramay sa inyo. Ngayon naman po ay tanungin natin ang mga tao kung ano ang kanilang nararamdaman sa nangyaring pagkamatay ni late Senator Benigno Aquino. Excuse me, ma'am. Ma'am, ano po ang inyong nararamdaman sa nangyaring pagkamatay ni late Senator Benigno Aquino?
Siyempre, nakakalungkot. Maraming magagandang gawain na nagawa ng ating Senator Aquino sa ating bansa. Kaya masakit sa amin ang mawala siya at hindi pa alam kung sino nakapatay sa kanya.
Maraming maraming salamat po.
Salamat.
Sir, excuse me po, sir. Ano po ang nararamdaman niyo sa nangyari?
May halong lungkot at galit. Lungkot dahil nawalan ng pag-asa ang Pilipinas na isang pag-asa. Galit. Galit dahil sa mga gumawa nito kay Ninoy.
Mil.
Maraming maraming salamat po. At yan po ang mga saloobin ng mga tao sa pagkamatay ni Benigno Aquino. Back to you, Camille.
Tama, Paulo. Ngayon, babalik na natin kay Bea. Bea?
Yan, ngayon ay nakarinig ako ng mga ulat na sa isang parte ng Maynila ay may nagaganap na isang malakihang rally kung saan ito ay pinamumunuan ng mga madre at ilang mga kori.
Why is it like this? The people of the Philippines is out of control. I think I will be needing a new president. I declare an election. And now, we have snap election.
Ngayon po, nandito po tayo ngayon sa isang presinto upang makita ang live na pagbobotohan ng mga tao. Ngayon po, magtatanong po ako kung sino po ang gusto iboto ng mga tao. Ma'am, sino po ang sa tingin nyo ang mananalo sa eleksyon na to?
Para sa akin, si Cory ang mananalo.
Maraming salamat po. Ma'am, sa tingin niyo po, sino po ang mananalo sa botohan na ito?
Para sa akin, si Cory ang mananalo.
At yan po ang sagot ng ating mga kababayan.
Unang boto kay Marcos.
Cory. Marcos. Marcos. Cory. Marcos. Cory. Marcos. Marcos. Cory. At sa panghuli, si Marcos. Ngayon, ang ating re-elected president ay si President Ferdinand Marcos.
Pinapakita ko sa buong Pilipinas at pinapakita rin nila sa akin na ako'y tunay pa rin nilang sinusuportahan. Sapagkat tunay ang aking sinasabi na wala akong dapat ipaghingi ng lisensya o dispensa. Yun lamang, maraming salamat muli.
Dahil sa pagkakagulo muli ay nagkaroon, batay sa ating history, ay nagkaroon ng panibagong eleksyon kung saan dito ay sinasabi ang presidente ng Amerika ang nagdeklara ng bagong pangulo.
The President of United of America called me here to say that Cory Cojuangco Aquino is the winner of the election.
Nangangako ka bang magiging maka-Diyos, makatao, makabayan at makakalikasan?
Nangangako po ako.
I declared Mrs. Aquino as new President of the Philippines.
Mga kababayan kong Pilipino, salamat sa inyong pagtitiwala at suporta. At salamat sa inyong mga nagawa para sa akin at para sa hustisya. Taos puso ako nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagtitiwala at suporta sa akin. At bilang presidente ng Pilipinas, nangangako ako na magkakaroon tayo ng pagbabago. Tatanggalin ko na ang martial law at idinedeklara ko na ang demokrasya dito sa Pilipinas.
Okay. Okay. Opo ba?